Kaingatan mo bang uning corona?
Oo.
Ha?
Oo.
Uning corona?
Sakit.
Virus.
Ha?
Virus.
Mabuga ka?
Di.
Ha?
Di.
May ta ko rin mabuga.
Na yung mga sama di
Maisog.
Ha?
mabuga. May sugkatan.
Uno to?
Maisog katan mga samal.
May isog katanin samal?
Mm.
Ang hindi mabuga virus samal.
Mm.
Ha?
Angkan na kami guman papasayaw ini mga sin.
Uno?
Pamibugas.
Ah, ipang uno?
Pamibugas.
Pamibugas.
Mayroong pagkaon na bay.
Di da mo misan kamukugnahan sin virus.
Di ra.
Ha?
Di ra.
Dira.
May ta di da.
Maisog mga samal.
Ha?
Maisog.
Maisog mga samal.
Yung mga Tagalog, mabuga.
Ini Tausug.
Na mabuga virus.
Luwaan lang.
Mabuga da virus in Tausug?
Oo.
Ingka mo.
Di.
Ikaw, mabuga ka virus?
Di.
Ikaw.
Di.
Ikaw.
Di.
Misan ka kugnahan sin virus, di ka mabuga.
Oh.
Ha?
Mm.
Kaingatan mo raw bang makauno yung virus?
Oo.
Ku.
Makauno?
Masakit.
Makauno?
Mamatay.
Makauno?
Masakit.
Na isiyo, isiyo ka ni maba mapatay?
Oh, virus.
Ha? Isiyo ka ni maba mapatay?
Virus. Kamu.
Oh, isiyo ka ni maba mapatay?
Virus.
Mayroon ay mamatay.
Mayroon pa.
Wayroon mo ba?
Oo.
Oo.
Na ikaw maglunsola?
Oo.
Ha?
Oo.
Na okay na. Muy na ka mapabay, di lang tanag ka mo sin. Muy na ka mapabay, atawari.
Muy na.
Mabuka ka virus?
Di.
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 <laughs> Ikaw.
Di.
Yung mga mabuka uno.
Di, Rizal. Tagalog.
Tagalog uno pa.
Tausog. Oo.
Tausug uno pa.
Why?
Ha?
Bisaya.
Bisaya.
Bisaya. Insamal.
Di.
Di. May isugaman.
Oh. Nabang hayro.
Nairo na mabuha kita.
Ano?
Mabuka ka hayro?
Oo.
Oo.
Ako di.